Stambayan nila pag nagtangko kami ng tuba doon. <laughs> Dito yung mga upuan. Ganda, oh. Ito yung African, ano namin. Ito yung tinatawag na African tree. Ito yung mga ginagawang langis. Yung bunga. Yan, mga bunga niya, oh. Pula. Nawala. Nag-uumpisa pa lang namumunga ulit. Ayan. Ito yung daanan. Diyan, makadaan dyan yung, ano, yung doon banda sa baba. Yan, mga kasama pa ng rubberan namin yan, mga idol. Ayan. Rubberan at African tree yan dyan. Maganda mag-standby dito, upo-upo, lalo na sa hapon or umaga, pagising mo magkape-kape. Kaya plano ko rin magpagawa rin ako dyan ng maliit na kubo-kubo rest house namin ni Mama. Pag once na dito kami sa farm, ayaw, pagod na kaming aakyat dun sa bahay sa taas, yung malaking bahay, pwede naman kami matulog kung ano. Maliit na bahay lang pagawa ko dyan. Next, ano, inshallah. Puro ano lang, made of bamboo. Ayan. Ito na. Ayan, pauwi na kami, mga idol.